Mula po sa puwersa ng mga katutubo sa bayan ng Dipaculao, siya po ang presidente ng Asosasyon ng Katutubo ng bayan ng Dipaculao. Chieftain Loreto Bañez, ano ba ang mga ordinansa po na isusulong ninyo para maisulong ang karapatan ng ating mga kapatid na katutubo diyan sa Dipaculao? At alam ko po ang Dipaculao ay isa sa pinaka-organisado at nagkakaisang samahan ng mga katutubo.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sapagkat kabahagi din po ako sa inyong grupo. Kilala naman po ako bilang isang tribo at magsasaka. At tayo po ay gagawa ng ordinansa para sa mga magsasaka, mangingisda at tribo. Sapagkat nakikita ko po kasi yung pangangailangan ng mga magsasaka, maging lalong-lalo na ang mga mangingisda at maging ang mga tribo. Ang sabi nga po nila sa mga magsasaka, mangingisda at tribo, sila raw po yung nasa laylayan ng lipunan. Ako po'y isang tribo din, magsasaka din. Pero ako po'y nagsikap na hindi man po makaangat sa laylayan ng lipunan, ay medyo nakakasunod naman po tayo sa mga pangangailangan ng pamilya ay naipagkakaloob naman na po natin. Yun po yung gusto ko pong mangyari sa mga magsasaka, mangingisda at ang maging sa tribo, sapagkat ang mga magsasaka, mangingisda at tribo, kung sila po ay makapag-aral, tayo po'y susuporta sa kanilang pagpapaaral sa kanilang mga anak. At kung ang mga anak nila ay makapagtapos at makapag-empleo po, baka po darating ang araw na wala na pong tatawaging nasa laylayan ng lipunan na magsasaka, mangingisda at tribo. At mayroon pa po tayong mga naiisip na gawing ordinansa para sa kabutihan ng ating mamamayan ng bayan ng Dipaculao sa tourism industry. Dahil sa ako po'y mangingisda, nakikita ko po kasi yung mga lugar na kung saan yaman ng Dipaculao. Tayo din po ay susuporta sa tourism industry para po makadagdag din po tayo sa pag-angat ng ating bayan. At gagawin naman po natin ang ating makakaya pagka tayo nasa sanggunian na.
Napakaganda po nung inyong sinabi kanina na sana dumating yung panahon na wala nang matatawag na nasa laylayan ng lipunan.
Mayroon din po akong maikukwentong isang ginawa ko nung ako po ay MAPC President ng bayan ng Dipaculao. Bilang isang magsasaka't mangingisda, nakikita ko po yung hirap ng mga mangingisda, partikular sa barangay ng Jerabasin, sapagkat yung pong aming ilog noon, yung aming farm to market road noon ay wala pa pong tulay. Ako po'y nakaisip na ano kaya kung hingiin ko ito sa provincial government na ang kasalukuyang nakaupong governor noon ay si Gob Jerry Noveras. Ako po'y gumawa ng request. Akin pong dinala personal sa kanyang opisina. At yun naman po'y nireceive niya. Ang sabi niya sa akin, hayaan mo Chieftain at papagawa natin yan. Hindi naman po niya sinabi na yun ay pupunduhan. Pero laking kagalakan po natin, wala pa pong isang taon na-implement po yung proyekto. Sa ngayon po, ang mangingisda ng Barangay Jarabasin na dati hirap na hirap sa pagpasa ng kanilang mga fishing gear papunta sa tabing dagat para isakay sa kanilang mga bangka. Ngayon po, magmula sa kanilang bahay, yung kanilang kulong-kulong tutok na po hanggang sa tabing dagat. Ayun po yung isang nagawa po natin na pangmatagalang solusyon sa problema ng mangingisda doon sa Barangay Jarabasin. At meron pa pong isa. Nakita ko po yung dalawang mangingisda or buyer ng isda doon sa aming barangay. Nakita ko po yung kakulangan ng kanilang puhunan. Ako po ay humiram ng 100,000 sa munisipyo para ibigay doon sa dalawang buyer, sa dalawang mangingisda. Yun po ay buyer na rin ng isda. Sila po yung bumibili ng mga huli ng mga mangingisda ng tiga Barangay Jarabasin. At yun pong mga asawa din nila ay mangingisda din. Yun pong ating nahiram na 100,000, hinati ko po yun sa kanilang dalawa. Na sa ngayon po, hanggang sa ngayon, ay gumagana yung kanilang negosyo o yung kanilang hanap buhay nang dahil po doon sa ating nahiram sa munisipyo. At nakalimutan ko lang din itanong kung yun pong inutang namin na yon ay kanila na ring nabayaran. Pero sa tingin ko, mukhang nabayaran naman na nila dahil continuous naman po yung kanilang pamimili ng isda doon sa Barangay Jarabasin. Maraming salamat po, Gob. At ako'y nagpapasalamat po sa mga tigabayan ng Dipaculao sapagkat alam ko po na ang kanilang suporta ay ipinagkakaloob naman po nila sa atin sapagkat sa dami po ng halos lahat ng barangay ng bayan ng Dipaculao na atin pong napuntahan, nakita naman po natin yung saya, ngiti sa kanilang labi pagka tayo po'y dumadating doon. Ako po'y nagpapasalamat na sa nakikita kong suporta sa kanila. Loreto Bañez po, boses ng magsasaka, mangingisda at tribo, number 1 sa balota.